Hello everyone! Welcome back to my channel! Bali, nandito po tayo ngayon sa farm at mag-update tayo dito sa mga alagang inaalagaan na ngayon ni nanay dahil nga nag-focus po ako sa bahay para bantayan at alagaan ang aking mga pamangkin. At bibihira na po ako dito sa farm ay since nandito po tayo ngayon sa bukid ay makakapag-update po tayo ngayon dito sa itik na binabantayan ni nanay. Bali, ito pa rin po kakabsat yung itik na binabantayan ni nanay. Ever since na nagba-vlog po ako ay hindi pa rin po kami nagpapalit ng inaalagaan. Pero this coming mga two months more to go, <laughs> two months more to go ay nawa kung lulubin po ng Panginoon ay makakapag-alaga na po kami ng seho at ibabahagi ko po sa inyo yung mga mararanasan namin sa pag-aalaga ng seho. Alam ko na may mga struggle din tayong mararanasan sa pag-aalaga ng seho, pero yung mga struggle na yun, isi-share ko po sa inyo. At dito po sa aming mga alagang itik, ang isang bagay na napatunayan ko mga kakabsat ay as long as na aalagaan natin ng maayos ang mga itik nating alaga, ay magtatagal po talaga siya sa pangingitlog. Gaya na lang po ng aming inaalagaan dito sa farm. Ang napakatagal na po nitong nangingitlog. Now, mga kakabsat, ang egg production nito ay nasa forty-five percent, forty percent, ganon. Naglalaro na lang po doon, pero may mga mortality na rin kasing nalagas dito sa mga alagang itik na binabantay ni nanay at hindi po yon talaga nawawala. Kaya yung one thousand one hundred na bilang nito ay mababa na po siya sa one thousand one hundred simula nung ikinulong po natin tong mga itik na ito. Kaya kung nasa forty, forty-five percent yung pulot mo namin, siguro nasa nine hundred, <laughs> nine hundred heads na lang po yung mga alaga nating itik dito dahil hindi po yun talaga mawawala sa mga itik natin yung may namamatay po talaga. Yun. At ma-, syempre matatanggal na po yun sa bilang na kumakain ng ano, ng feeds natin. Yun. So, close up po, po sila para makita po ninyo. Pasok doon. Oo, pasok, pasok doon. Pasok. Isa rin to sa pag super, super matagal na. Ayan, nilabas na ng nanay kasi pumapayat na. Ganyan talaga, pumapayat sila. At Ayan. Kita niyo po ba yung kulay ng tubig? For now, ay hindi na po kami bumibili ng multivitamins na commercial, kundi ang ginagamit po namin ay molasses. Depende sa pangangailangan po ng mga alaga nating itik. So, kung mapapansin niyo po, yung kulay ng tubig ay hindi po malinaw dahil naghalo po kami ng molasses ngayon. At yan na po yung pinaka supplement na binibigay namin dito sa mga alaga nating itik. So, yeah. Ang isa sa napuna ko kapag super tagal na talaga ang itik ay lumiliit yung katawan nila hanggang sa ito na po yung babagsakan nila. Ayan. Dahil halos dalawang taon mahigit na ito nangingitlog. Pero kung kikwentahin po natin, isasama po natin yung bilang nito mula po nung sineho ay tatlong taon na tong itik na ito mula sa pagkaseho. Ayan, three years yung itik na ito mula sa pagkaseho. Ayan, tibay na. Tatlong taon silang survive. At nangingitlog pa rin hanggang ngayon. Nangingitlog pa rin. Pero yun nga lang, talagang tiyagaan lang at uh, sipagan lang sa pag-aalaga. Kahit paano nakikisama at sumasabay naman sa agos ang mga alaga naming itik. Ayan. Wag lang, ang isa po sa napuna ko ay hindi po kami gaano gumamit ng commercial supplement na nabibili po sa market. Kung gagamit man tayo ng commercial supplement, huwag po natin gawing regular. Dapat madalang lang. Kung napupuna po natin yung mga alaga nating itik na medyo may halak or medyo tumatamlay sa pagkain, bigyan po natin sila ng supplement para hindi po masira yung palaitlugan nila or lumabas yung puwitan po nila. Bumubuka po kasi yun, tas hindi na po siya bumabalik kapag sobra-sobra po tayo sa gamit ng commercial supplement or sobra-sobra po tayo sa paggamit ng kahit anumang supplement sa mga alaga nating itik. Kaya yun yung isang cause kung bakit hindi rin po sila nagtatagal. Pero matitibay talaga ang itik, kakabsat. Kita nyo naman, itong alaga namin, three years old, three years at age since siho to ngayon. Sa pangingitlog, two years mahigit na. Oh.
Po itong mga alaga naming itik ay okay pa rin po yung production nila at kahit paano mayroon pa rin po siyang net at nasusustain pa rin po yung daily needs namin, daily na expenses namin, especially yung sa panggatas, pang snack ng aking mga pamangkin. Bali dito po lahat nang gagaling for now dahil wala po kaming ibang extra income maliban po dito dahil ang pagtatanim po ng palay ay every three months po tayo niyan nagkakaroon ng income. So, sa ngayon, malaking tulong po ang aming mga alagang itik para sa pang-araw-araw naming pagkain. Pero yung percentage ng egg production nito ay wala na po sa fifty percent. Ngunit, ah, dahil sa mataas na presyo ng piraso ng itlog ay nasusustain pa rin nito yung kinakain nilang feeds. Kasi ay salit-salitan na lang po mga kakabsat nangingitlog. Kung maglulugon po yung kalahati, mangitlog naman po yung kalahati. Kaya kahit papano, sustainable pa rin po yung kinakain nila at yung initlog nila ay mayroon pa rin pong income na matatawag.
At dahil hapon na ay oras na para sa mga alaga nating itik ang maglagay ng kanilang pagkain. Bali, ang ginagawa ko dito ay pinupuno ko po lahat ng lagayan ng pagkain nila para hindi po siya ma-empty. Kasi kung asan yung nakasanayan nilang kainan ay doon talaga sila kumakain. Kaya lahat yan ay kinakainan nila, lahat ng, ng nagkalat dyan na lagayan ng pagkain. Dahil kung saan yung nakasanayan ng isa ay doon at doon pa rin siya pupunta.
Sa pagpasok natin sa kulungan ng itik ay kailangan dahan-dahan lang din ang paglakad natin para hindi sila mabulahaw at hindi mag-decrease ang egg production nila. Kaya gaya ng nakikita nyo dito sa ating video, medyo tumatakbo-takbo sila kasi nandito tayo sa loob. Ganyan po talaga ang normal kasi na tataboy natin sila. Kaya kapag maglalakad at maglalagay tayo ng pagkain nila, hindi natin kailangan bilisan ang paglalakad, kundi dahan-dahan lang tayo maglalakad para hindi sila mabulahaw.
Nakapaglagay na po tayo ng pagkain nila. Yan, puno na po lahat ng lagayan. Pero mayroon po ako ditong isang nakita na mortality. Mataba siya. Ayan, madilim na kasi. Mataba po siya, pero tingin ko mayroon tong nakain na uod or something na
Ikinamatay niya dito sa kulungan ng itik. Ito po ay hindi talaga siya maiiwasan. Pero meron ako ditong nakitang isang itlog. Isang egg dito sa tabi niya. Ayun. Ayan. Siguro kanina kasi pagpasok ko dito wala pa to. Either nahirapan siyang mangitlog. Yun. Pero ito talaga, normally, hindi po nawawala talaga to. Meron naman yung sobrang payat, meron naman yung mataba. Pero ito, mataba po ito. Ang pagkakaintindi ko dito, either may nakain siya na uod. Kasi mataba siya eh. Yan. Kakamatay lang din niya. Yun. Yun. Yeah, before, before umalis sila nanay at tatay, ay sinabihan ako na wag nang maglagay ng ipa. Pero hindi pwedeng hindi ako maglagay ng ipa dahil sa maghapon, iba na po yung ano nila, kulungan nila. Kailangan nating magwakwak or mag, uh, saboy ng ipa dyan para kinabukasan malinis yung itlog na mapupulot natin dahil kapag madumi, nagiging reject po yung egg na napupulot natin. Pag malinis, good po siya. Iba po kasi yung presyuhan ng good at reject. Reject ang tawag nila sa mga itlog na madumi. So kung madumi po yung egg production ng itik natin, lesser po yung ano, mas mababa po yung magiging presyo ng itlog nila. Pag malinis, mas mataas po yung magiging presyo ng per piece. Yun po ang kalakaran sa pag-aalaga ng itik. Kaya ang sa mga nag-aalaga ng itik, isa sa mini-maintain talaga nila is yung kung maaari is malinis yung kulungan, yung tuyo ang kulungan para pagpupulot nila ng itlog madaling araw o kinaumagahan ay malinis talaga yung itlog na makukuha natin para mas mahal din natin siya maibebenta.